Dito sa pagmamanok ay dapat mayroon tayong sinusunod na sistema. Ang sistema na ito ay dapat yung napag-aralan na at nasusubukan na ng maraming nagiging matagumpay sa larangan ng pagmamanok. Para ang sistema na ito ay siyang magdadala sa atin patungo sa tagumpay. Kailangan natin ang sistema para ito yung magsisilbing guide natin sa pag-aalaga at pagpapalaki at pagparami ng ating mga manok. Tayong mga nag-aalaga ng mga manok ay hindi dapat na ang sinusunod natin ay yung base lang sa mga sabi-sabi at yung mga naririnig natin. Kailangan na tayo rin mismo ang nagsisiyasat at nagre-research based sa mga scientific study para masiguro natin na magiging matagumpay at positibo ang resulta ng ating mga ginagawa. Dito sa farm, ang sinusunod na sistema natin sa pag-aalaga ng ating mga manok ay ito yung tinatawag na all in, all out. So ang all in, all out ay ito yung sistema kung saan sabay-sabay tayo nagpapasok ng ating mga sisiw at sabay-sabay din natin na ipinapalabas yung ating mga manok pagdating nila sa marketable size. Ang sistema na ito ay ang ginagamit ng karamihang nag-aalaga ng mga broiler na mga manok. Sa sistema na ito ay maiiwasan natin ang kontaminasyon ng mga sakit sa ating mga alaga. Dahil pagka-harvest ng ating mga manok ay mayroon pa tayong sapat na panahon upang linisan at i-disinfect ang buong area ng ating manukan.
So sa sistema din na ito ay maiwasan natin ang pag-away-away ng ating mga manok dahil sabay-sabay silang lumaki at araw-araw silang nagkikita. Pag ito din ang ginagamit natin na sistema sa pag-aalaga ng ating mga manok ay nakakasiguro tayo na ang lahat ng ating mga manok ay sapat ang kanilang nakakain dahil magkasing laki lang sila. Ang sistema na ito ay nakakasiguro tayo na very effective dahil hindi naman ito i-recommend ng mga sources natin kung hindi ito effective. At ang sistema rin na ito ay ang ginagamit ng karamihan ng mga commercial raiser na nag-alaga ng mga broiler. So kung napansin nyo, yung mga video natin dito ay yung mga manok natin ay nagkahiwa-hiwalay sila, hindi sila magkakasama lahat. Kung nakikita ninyo sa mga video natin ay magkasing laki lang yung mga manok na ipinapakita natin. Kasi ang ginawa natin ay per batch yung ating mga manok. Hindi natin pinagsama-sama yung mga nag-iedad ng mga 2 buwan at yung 3 buwan. Magkahiwalay sila ng lalagyan. At based sa ating observation, nung unang nag-alaga pa tayo dito, yung unang batch na inilagay natin dito ay napakaganda, mabilis lumaki, tapos wala tayong sakit na nakikita sa ating mga manok. Since isa pa lang yung grow out pen natin nung nagsimula tayo dito sa paglalagay ng mga manok, at yung unang batch natin ay nasundan yun ng 2 hanggang umabot ng 3 batch. At nung napansin natin sa pangatlong batch ay doon na natin napansin na madaling nagkakasakit yung ating mga manok, madalas silang magkakasipon at madalas silang nagkakasakit. Ang nangyari kasi ay wala pa tayong ibang grow out range noon, kaya sa isang grow out range lang natin sila ilalagay. So sa isang grow out range ay nagsama-sama yung mga naghalo-halo mga batch, kung kaya madalas na magkasakit yung ating mga alaga. Kaya naisipan natin na ibaguhin natin yung ating sistema sa pag-aalaga ng mga manok. So ito nga, na-come out natin itong sistema na all in, all out. So ang ginawa natin ay nagdagdag tayo ng karagdagang grow out pen at saka nagdagdag din tayo ng area para sa ating gagawing grow out range. So ngayon na ito na yung ginagamit natin, naobserbahan natin na yung mga manok natin ngayon, na yung mga grow out natin ay wala tayong nakikita na nagkakasipon.
Hindi gaya dati na napansin natin na palaging nagkakasipon yung mga manok natin at saka matatamlay sila dahil mayroon silang karamdaman sa kanilang pangatawan. So kaya nasabi natin na very effective itong all in all out dahil sa nasubukan na rin natin dito sa ating pag-aalaga ng mga manok. Kung kaya ito yung sistema na ginagamit ng nag-alaga ng mga broiler dahil effective siya. Dahil pag harvest ng ating mga manok ay meron pa tayong sapat na panahon, meron pa tayong sapat na oras upang inisa natin at saka i-disinfect para lagyan ng panibagong batch ng mga manok. Hindi kagaya sa dating ginagawa natin na ang isang grow out range natin ay mayroon tayong inilagay na tatlong batch na madaling nagkasakit yung mga manok natin. Pati dito sa pagparami ng ating mga manok ay baguhin na rin natin ang ating sistema. Kung dati ay nag-color tagging tayo sa ating mga bagong napiling mga breeding materials, ngayon ay isi-separate na natin sila. Ilagay na natin sila sa separate na breeding area para mas mabilis natin, no, ma-identify yung kanilang edad ng ating mga manok at maiwasan din natin na aawayin sila ng mga nauna pang mga breeding materials natin. Ang mangyari kasi pag sinasama-sama natin sila tapos kalalagay lang natin ay mabubuli yung ating bagong inilagay na mga breeding materials. So ang mangyayari ay mananamlay sila at hindi sila makakain ng sapat. So magkaka-stress yung ating mga panibagong lagay na mga manok at yun pa ang dahilan para magkasakit yung ating mga bagong breeding materials. So ang gawin natin ngayon ay gagawa tayo ng panibagong breeding pen at saka breeding area para lang sa mga panibagong materialis natin dito. So sa ganung paraan ay mas mabilis natin na paramihin yung ating mga manok at mas mabilis natin na ma-identify kung pang ilang generation na yung napoproduce natin sa ating mga manok dito. Itong mga batch na ito, no, ito yung mga susunod na mga breeding materials natin. Dito sa gitna na grow out pen natin, ito na lang yung ating gagawing breeding pen. Ang gawin natin dito ay maglagay tayo ng mga paitlugan para dito na lang sila mangingitlog. Dito na lang sila mag-breeding. Ito na lang yung gagawing breeding area natin para hindi na natin sila ilipat dahil komportable na sila dito. Dito na sila lumaki. At dito na rin natin sila papaitlogin. Dito na rin natin sila pararamihin. Ang gawin na natin ngayon ay magdagdag na lang tayo ng panibagong grow out area natin sa ating mga sisiw para magiging sapat pa rin yung ating area, grow out area. Dahil sa ngayon ay ito pa lang tatlong area na ito ang ginagamit natin sa grow out natin. At para hindi maabutan yung susunod na batch natin ay gagawa tayo ng panibagong grow out area para sa ating mga sisiw na palalakihin.